Okay? Magandang umaga po sa ating lahat. Take two. Kanina po hindi ko na-record. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Doon sa mga team replay. Araw po ngayon ng Biyernes at uh, last episode natin ngayong linggong ito. Siyempre, ang pag-uusapan natin, konektado pa rin siyempre sa <laughs> ano pa bang pinag-uusapan ng bayan ngayon kundi yung pag-aaresta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. At pag-usapan natin yung nangyaring hearing kahapon sa Senado. Pero ngayong araw na to, meron ding magandang hearing kasi ang hearing ngayon, babalik tayo doon sa mga fake news, di ba? At kung saan abangan natin kung dadating sa pagdinig ng uh, House of Representatives yung mga vloggers na inimbitahan. Pero hindi po yan pag-usapan natin. Pag-usapan natin yung nangyaring hearing kahapon kung saan si Senadora Imee Marcos ay nag-conduct ng uh, hearing at uh, talagang na-monopolize niya halos yung hearing. Sabagay, andun naman yata, umattend naman si Senator Alan Peter Cayetano at si Senator Jinggoy, kung hindi ako nagkakamali. Kasi hindi ko na nasubaybayan yung lahat maghapon eh, busy ako. Hindi natin inaalis sa Senado na magkaroon ng investigasyon sa mga ganito. Uh, in aid of legislation, hopefully, uh, para tingnan uli nila kung ano ba yung, kunyari, yung Republic Act nine eight five one. Kasi yun yung naging basihan para uh, ang gobyerno natin ay surrender si dating Pangulong Duterte sa I C C, yung R A nine eight five one. Alam mo yung R A nine eight five one, bago pa tayo pumasok sa kasunduan sa Rome Statute, andun na yun. Yung International Humanitarian Law. At uh, yung ating commitment doon ay naipalagay na sa isang batas. So, batas yun. So, bakit mahalagang R A nine eight five one? Kasi yun yung nagsasabi na hindi ito usapin na whether member tayo ng I C C o hindi. Kasi ang R A nine eight five one, naging batas yan. Wala pang I C C. Hindi pa tayo kabilang sa I C C noong twenty eleven. Wala pang Rome Statute. Uh, nakalagay na doon na kapag merong nakademanda uh, na meron ng international tribunal na merong, oh, okay, let me backtrack. Uh, merong tao na nag-commit ng isang actionable offense na violation ng uh, crimes na in-enumerate sa R A nine eight five one, na kasamang crimes against humanity. Pag meron ng isang international tribunal na nagkakaroon na ng investigasyon, ay pwedeng ibigay ng pagpaubaya ang, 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 ang ating bansa. Yun ang naging basehan kung bakit, ano, kung bakit uh, si Pangulong Duterte ay naisurrender.
Hanggang ngayon, siyempre, malinaw naman eh, na marami pa ring agam-agam sa marami, lalo na sa mga kakampi ni Pangulong Duterte, kasama na doon si Senator Imee, sapagkat ngayon hindi niya na maipagtatanggi. Ah, kahit tinatanggi ng iba, alam mo ako, nabasa ko, nakita ko, talagang sabi ko, ah, talagang wala na. Si Senator Imee Marcos ay talagang kita na yung kanyang bias. Kitang-kita na talaga. So maraming mga katulad niyan, patuloy pa rin tinatanong yung legalidad ng pagkakaaresta. Ah, paulit-ulit ng pinibigyan ng linaw ng mga abogado, although mayroong lawyer na naimbitahan doon, pero ako nagtataka bakit isang klase ng lawyer lang na supportive ng posisyon niya, ba't hindi nag-imbita pa ng ibang lawyers na maaaring kakaibang opinion. So kita mo na doon ng bias ng senadora, na isang klaseng abogado lang yung inimbitahan doon, pero may mga ibang abogado, hindi naman yung, yung pananaw naman ng abogado ngayon, mawalang galang na, ay isang pananaw, pero may mga iba ring pananaw ng mga lawyers na kasing bigatin o baka nga mas marami pang karanasan pagdating sa international law. So, na nagsasabi na walang ilegalidad sa nangyari. Kasi sa usapin ng jurisdiction, pinaliwanag ko na dito yan, meron jurisdiction ang I C C sa mga ginawang krimen o alegasyon bago tayo kumalas. So from twenty eleven, nung tayo sumali sa I C C, hanggang twenty nineteen kung saan tayo kumalas, sakop po tayo ng International Criminal Court. At mismong, mismong ang Supreme Court ang nagsabi niyan doon sa Pangilinan versus Cayetano na kaso. So kahit kumalas tayo noong twenty nineteen, lahat po ng ginawa prior to that, when we were member of the Rome Statute, you know, was covered. Ngayon sinasabi, eh bakit ano, bakit daw, kasi ito yung, uh, inurirat ng husto ni Senator Imee Marcos eh. Uh, bakit tayo nakipagtulungan sa I C C ngayon pag-aresta? Eh kasi nga, ma-, kahit hindi na tayo kabilang sa I C C, may obligasyon tayo sa Interpol. And they were splitting hairs. I was so, actually, I was so frustrated with Senator Imee. Mawalang galang na Madam Senator. Alam kong hindi ka naman manunood dito, pero kung makarating ito sa'yo. I was so frustrated because they were focusing on the difference between a red diffusion and a red notice. When in fact, both warrant an arrest. Hindi naman arrest warrant, but, you know, a, so, yun, a detention, di ba? Kasi obligasyon natin yun eh. Uh, kay red notice yan, kay red diffusion yan, we just don't want to confuse people. There is an imprimatur that you have to detain this person for an allegation at the I C C. We may not be members of the I C C, but we are still members of the Interpol. Ngayon, sasabihin niya, hindi na tayo kasali. Oo nga, hindi nga tayo kasali sa I C C, pero kasali tayo sa Interpol. So, meron tayong obligasyon sa Interpol. So, yun yung hindi mag-gets.
Tapos sasabihin pa ni Senator Imee na, ah, hinayaan natin pumasok ang foreign forces. Ano tayo, alipin? Ano tayo, probinsya lamang? Hindi same manner na <laughs> bakit natin hinayaan ang mga foreign forces pumasok sa ating exclusive economic zone? Ano tayo, probinsya ng China? Di ba? So parang bakit, bakit, ba't mang, nag-, napaka-selective ng mga tao? And let me point out, you know, ah, lagi sinasabi, ba't hindi present sa korte? O, nagsalita si Senator Cayetano, kung ako yun, dinala ko muna sa korte. Bakit mo dadalhin sa korte? Eh, yun ay nakalagay na obligasyon natin sa I C C. Eh, hindi na nga tayo miyembro ng I C C. So therefore, hindi na mag-apply sa atin ng Article fifty-nine na kung saan kailangan mo munang dalhin sa korte si, si dating Pangulong Duterte. At please take note, ha? Please take note. Ah, uh, hindi naman sa walang due process eh. Tingnan mo, yung, yung aligasyon na walang due process. Di ba? Alam naman ni Pangulong Duterte na siya ay aarestahin. Meron siyang impor-, advance information. Yet umuwi pa siya sa Pilipinas. Ginusto niyang umuwi sa Pilipinas. Pangalawa, three A M meron nang na-receive ng red notice na serve nung alas diyes nung dumating siya. Okay? Pero alas do-, alas dose, formal na pinag-uusapan na. Tapos, ang haba-haba ng hanggang at eleven o'clock na ng gabi. Halos eleven hours yung standoff bago siya naisakay sa eroplano. That gave them ample time to seek remedy, an urgent remedy sa Supreme Court. Sasabihin, gabi na, sarado na yung Supreme Court. Madam naman, alas dose hapon, bukas pa ang Supreme Court ng alauna, alas dos, alas tres, alas kwatro hanggang alas singko, Friday yun eh. If there is really an urgency, then they could have just went to the Supreme Court and filed a petition. The fact that the Supreme Court did not act means that, you know, at saka ano ba yung nilabas ng Supreme Court nung naglabas na sila, hindi sila nagbigay ng T R O? Malinaw na hindi nila nakikita ng basis para mag-T R O. So, there was a legal process. Ang, ang nakakatawa dito, hilong huling-huli mo talaga na si Senator Imee, kamping-kampi kay Pangulong Duterte. Gusto niyang, ano eh, hindi na wala nang tago eh. Hindi ko alam kung anong, anong mangyayari dito, pero mamaya babanggitin ko yan. Di ba yung, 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 yung talagang nagagawa ng mga butas, hinahanapan. For example, ang talagang napakaano sa akin, kasi very particular ako sa mga time. Parang nag-, nagkakaroon ng mga problema sa time eh. Lalo na yung akala niya, oh, oh bakit ito? Bakit itong red diffusion na ito ay March ten ang date? Ay, March eleven inaresta.
Panginoon ko namang mahabagin, madam. three A M natanggap yung dokumento sa Pilipinas, ha. May time difference po tayo. Baka naligtaan natin ang The Hague ay seven hours. Ang Pilipinas ahead of most of Europe. Ibig sabihin yung alas tres ng madaling araw ng March eleven, yun po ay alas otso pa lang ng March ten. Naturalmente, mag-iiba ang date. Na parang sabi ko, ah, talaga namang halata mo na na talagang ginahanapan lang ng loophole ng Madam Senator ang proseso. Nalilimutan niya ang basic concept ng time difference. So, doon, doon talaga, sabi ko na napapanood ko, sabi ko, wow, talaga lumalabas na. Hindi ko alam kung anong laro dito ni Pango, ni Madam Senator. Pero in a way, I, I, I feel, kasi parang akala ko matalino siya, akala ko strategic siya, politician siya, astute politician. But I think she's playing a losing game. Kasi she's playing up to the diehard Duterte supporting crowd. It's obvious. She is languishing in the polls. Kung makapasok man siya sa Magic twelve sa ngayon, naman number twelve, number eleven, at malimit na sa labas na siya. Minsan may mababa pa, nasa number fifteen, sixteen na siya. And for an incumbent senator with a Marcos as a surname, that is disturbing. Right? Kung Marcos ka, tapos incumbent ka sa na senador, parang ang hirap tingnan na kung minsan napapataan, <laughs> mas tumataas pa sa yung mga kandidato. So alam ko nagpapanik na si Madam Senator regarding on what to do. But the kind of response that she's doing is not helping. Because she's trying to do a lot of actions that will make her be palatable to the diehard Duterte supporters. But I don't think the D D S will embrace her fully. Eh, ito nga, inaaway siya ni Sal Panelo eh, di ba? Now, as to her loyal base, which is the Ilocano and the diehard and the Marcos loyalists, I don't know whether they will still support her after this. Di ba? Alam mo, ang isa sa mga pinaka-chinicherish ng mga Pilipino ay ang pamilya. So, yung makita ka na openly, nag-aaway-away mga pamilya. Pero openly, mas kinakampihan mo yung nag-insulto sa kapatid mo, nagbanta ng patayin ang kapatid mo, na hukayin at itapon sa dagat ang bangkay ang, ang, ah, nakalibing na tatay mo. Di ba? That, that, that is something. Some people will say, believe naman sila kay Senator Imee kasi despite all of this, hindi niya pinapadala ng galit. Pero yung iba naman, anong klase naman yan? Pwede ka naman tumahimik na lang, di ba? Tularan mo na lang ibang mga senador na nangangampanya on the merits of what they have done. Tingnan mo na katulad nila Senator Pia Cayetano, Nancy Binay, wala silang, sige, si, hindi pala si, si Abby Binay, di ba? They, they, they focus on, that's why they are inside the Magic twelve kasi They f- don't say things that are very controversial. Alam mo, uh, I don't know whether there is still time for Senator Imee to recover politically. I'm not saying that she's not going to win. If she will win, then congratulations. It means it was really almost a miracle. It's a feat. Dapat sumaludo tayo sa kanya pag manalo pa rin siya despite all these things. Ah, kasi ano eh, iniinis mo yung loyal base mo, tapos pinipilit mong yung loyalist base nagagalit sa iyo. So therefore, pero yung mga gusto mo namang kampanyahan na D D S, maaaring hindi ka sigurado kung iboboto ka. That is a non-winning strategy. That is a very dangerous strategy. And if she really wins, despite this, then we should admire her. But, you know, for now, it's kind of uphill. So, sabi ko nga, I, I, I am not sure. She, it's very obvious that in the hearing, talagang halata mo na talagang she's pleasing the D D S crowd. She's very argumentative. She's obviously galit because of Duterte was arrested. She's focusing more on the legality. And then, natawa nga ako dun sa exchange sila ni Senator, ni, ni Rep-, Secretary Jonvic Remulla eh. Na parang sinasabi ni Jonvic Remulla na parang anong ginawa ng Senado, ba't hindi kayo nag-imbestiga regarding the number, the thousands of cases of people na ang death certificate ay cardiac arrest ang kinamatay, pero merong bullet, tama ng ulo, tama ng bala sa ulo. Cardiac arrest ang cause of death, pero may tama ng ulo, tama ng bala sa ulo. Di ba? Parang, ah, um, di ba? Ba't wala kayong ginawa? Tapos bigla niyang nilihis bigla, eh, andyan naman si Kian de los Santos. Maganda naman yung naging resulta, parang ganun ang line eh. May hindi naman, hindi naman, parang teka muna, si Kian de los Santos, isang tao lang yun, libo-libong pinag-uusapan natin dito. So why did the Senate did not even do anything? This is precisely my argument. Our system failed. Alam mo ako, katulad din ako ng iba na nag-iisip na sana naman ang Pilipinas na lang ang naglitis kay Pangulong Duterte. But unfortunately, not many people made, we had cases against small-time policemen, but there was no serious investigation. Even during the time ng Pangulong Marcos, wala nang serious investigation sa nangyari na walang top level. Si Senadora Maami, Imee Marcos naman, naging senadora siya noong twenty, uh, ano ba, twenty, election ng twenty nineteen. Di ba? Eh bakit hindi sila nagkaroon ng investigasyon? Hindi na presidente noon nung twenty twenty si ng nung midterm na twenty twenty-two, hindi na presidente si Pangulong Duterte. Ba't wala man lang ginawang investigasyon ang Senado? Kung meron man naglalabasan ngayon na may ginagawa dito ay ang, di ba? Ang House of Representatives. Ba't hinayaan nila na ang mangyari na hearing sa Senado ay hearing na kinandak ni Senator Bato de la Rosa, which was pretty much obvious, which is really very, very biased in favor of the, ex, the, the former president, di ba?
Alam mo, ewan ko kung anong game na ginagawa ni Senator Imee ngayon. I don't know, but I I feel I feel sad in a way. Uh, and I feel bad. Kasi meron naman siyang abilidad, eh, meron naman siyang plataporma, eh. Nagkamali nga lang ng tututukang issue. You know, gusto niya ipakitang matapang siya, she's bold, but you know, I don't know. Maybe she doesn't want to win. Maybe she's more interested in making a point. But is that point defensible? It's good to make a point if the point is honorable, right? But would this be an honorable uh, sword for which she's going to die politically? <laughs> I don't know. <laughs> That remains to be seen. O sige. Sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan na you know, nahaplos ko ang inyong puso at napabago ang mga pananaw sa buhay, kahit konti lang, kahit sa usapang politika lang. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P, naming mahal, serve the people. O sige po, kita-kita na lang tayo sa Lunes. Ah, sa Lunes po ay magkaroon tayo uli ng usapang politika, pero hindi ko alam kung anong oras pa kasi po ang umagang-umaga may gagawin ako. But you know, I'll find time to have usapang politika. So Monday, marami tayong mga dapat pag-usapan pa mga interesting. Ah, hindi pa tapos itong kwentong ito ng Duterte arrest. Sige. Enjoy your weekend. Wala po tayong usapang politika Sabado at Linggo. Magpahinga, mag-reflect, magnilay, pag-isipan kung ano yung mga sasabihin. Huwag pindot ng pindot agad ng keyboard ng inyong computer o ng cellphone nyo. Isipin muna, huwag padadala sa mga fake news. Hindi po yan tama. Lagi ko sinasabi, U P naming mahal, Animo La Salle. Bye for now. See you Monday. Have a nice weekend. Bye.